Magandang araw po mga kaibigan. So ngayon po ipapakita ko po sa inyo kung magkano po yung unang kinita ko sa Shopee sa loob ng isang buwan at yung kinita ko sa loob ng isang taon. So una, pasok po muna tayo dun sa ating shop sa Shopee. So pwede nyo pong i-follow yan. Tingnan muna natin kung ilan na ba yung nakapag-rate sa shop natin para makita legit. So bali 1,597 in total ratings na natanggap natin. And then sa income, punta tayo doon sa completed orders. So sa unang buwan po, so bali nagsimula tayo ay June 2020. So medyo kasagsagan pa yun ng COVID-19 pandemic. So gawin natin June 1. And then yung ending, gagawin naman natin June 30. So ayan, 93 pesos. Makalipas ang isang buong taon, so June 2021, 518,045 pesos. So yan po ang kinita natin sa Shopee. Kaya salamat Shopee. So yun pong mga tips kung paano po ako kumita ng ganyan sa Shopee, ituturo po natin sa susunod na video. So abangan po natin. So huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Thank you.